Cotabato City. Sa Visayas, twelve thirty-three D Y V S, Sweet Voice of Salvation, Bacolod City. Up nine eighty-seven D Y F R, Life Changing, Cebu City. ninety-seven point five D Y F E, Unang Tugon ng Pamayanan, Tacloban City. Sa Luzon, eleven forty-three D Z M R, Missions Radio, Santiago City. Care one oh four point three The Way F M, Legazpi City. one oh six point three D Z R K, Quezon, Palawan. ninety-eight point seven D Z F E, The Master's Touch, Metro Manila. At seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan, Mega Manila. F E B C Philippines, ibinabahagi si Kristo para sa mundo.
Mula sa Far East Broadcasting Company, inihahandog ang dulang Tanikalang Lagot.
Sa Ebanghelyo ni Juan tres kinse ay ito po ang nasusulat. Upang ang sinumang sumasampalataya ay magkakaroon sa kanya ng buhay na walang hanggan. Ako po si Lucinda Arcega, na dati pong bar girl. Salamat po sa ating Diyos at ako po ay nakakilala sa ating Panginoong Hesus. Kung papaano po ay aking ibabahagi dito po sa Tanikalang Lagot.
Ano? Ipasok kita ng trabaho? Saan?
Sa pinapasukan mo, baka pwede ako kahit janitress lang.
Titignan ko kung nangangailangan sila mamang ng janitress ha. Ang alam ko, naghahanap sila ng mga bagong babae na magtatrabaho gaya ng trabaho ko. Isang bar girl.
Ha? Huwag naman yun. Hindi ko ata kaya yun eh. Tsaka, may edad na ako. Matanda na ako para sa isang bar girl.
Loka-loka. Anong palagay mo sa akin? Matanda na. Magkasing edad lang tayo, classmate.
<laughs> Eh di kung walang bakante sa janitress, papasok mo na nga lang talaga ako bilang bar girl.
Hmm.
Tanggap ka na, Lucinda. Sa applyan mong bar girl. May figura pa naman yung katawan mo. Kahit renta ka na. Ilan ba ang anak mo? Yung asawa mo ba nasaan?
Biyuda na po ako. Kaya kailangan kong kumayod para sa mga anak ko.
Tama yon. Diyan ka huhugot ng tapang. Kailangan buhayin ang anak. Nasabi na ba sa'yo ni Lily ang patakaran ko rito sa bar? Kung nasabi na sa'yo, uulitin ko lang para malinaw. Hindi ka lang isang waitress at nagsuserve ng beer sa customer. Kapag gusto kang i-take out ng customer, kung saan ka man dalhin, bahala na siya. Basta bayaran niya ang bar fine. ten percent sa akin, ninety percent sa'yo. Mas kikita ka sa ladies drink, pero mas malaki ang kita mo kapag inilabas ka ng customer. Pero pwede kang umayaw kung di mo type si lalaki.
Lucy, pupunta kami ng post office para magpadala ng pera sa probinsya. Ano, sasama ka ba?
Oo, sasama ako. High school na yung anak ko eh. Kaya kailangan niya ng mga gamit sa school.
Malaki ba ang kinita mo kagabi?
<laughs> Oo, sa mga ladies drink. Medyo sa mga tip rin ng customers.
Ganito kasi, baguhin mo ang style mo. Maging bongga ka. Palaban, ika nga. Kung ang mga artista nga, kung magsuot ng kanilang outfit, halos makita ang kanilang mga kaluluwa. Nasa billboard, nasa magazine. Eh, ikaw, tayo. Kaya lang tayo magsusuot ng ganun para lumakas ang kita natin. Sa gabi lang yun. Tawag ng pangangailangan. Kailangan kumita.
Sige, kakayanin ko. Para sa mga anak ko, lalaban ako. Ah, narinig ko sa mga nag-uusap sa mga teenager na dito daw sa shop na ito sila bumibili ng pang-party-party nila. Mura lang pero tipong mamahalin. Aba, tama nga! Madami dito! Pati ang price ng mga mascara ay mura lang. Iba't ibang style pa. Kayang-kaya ng budget ko. Ah, panahon na para dumiskarte ng todo. Para sa anak ko. Paisa-isa lang muna ang bibilhin ko.
Lily, may bago ba tayong burger? Bakit di dumaan sa aking interview? Ipinasok ba yan ni Akong nang walang paalam? Gusto ko siyang makausap, ha? Di pwede yan sa akin.
<laughs> Ano ka ba naman, Madam Mameng? Si Lucinda kaya yan? Di ba malaki ang iginanda?
Si Lucinda ba yan, yung probinsyana?
Oo.
Parang artista na ngayon, ha? Magandang nanay. Naku, pinasok na tayo ng mga bagets. Kay gugwapo. Bakit napadpad ang mga to?
Ano pa nga ba, Madam? Experience ang ipinunta ng mga yan. Checkin mo yung mga I D ha, baka may mga menor de edad ang mga yan at mapasara pa ang bar mo. Pareho tayong mawawalan.
Akong bahala. Basta magtrabaho ka lang dyan, ha? Um, uh, ex- excuse me mga dudes. Are you lost? Hindi ito computer shop. Walang games dito. Bar ito. Inuman.
Eh, yes, yan ang pinunta namin para uminom.
Pa-check ng mga I D ninyo. Bawal ang high school dito. At saka may mga pambayad ba kayo?
Ah, iniwan ka na ng mga kasama mo. Kaya mo pa bang umuwi?
Eh, oo naman. Di naman ako gaanong uminom eh. Alalay lang ako. May kotse naman ako. Anytime, pwede akong umalis dito sa bar. Ang higpit ninyo rito, no? Napagkamalan pa kaming high school. May mga trabaho na nga kami at saka may pera.
<laughs> Oo nga eh. Ang swerte mo, Gerald. May mga magulang kang may kaya. At nag-aaral ka pa.
Eh, eh pero may kapalit. Kailangan tutukan ko ang pag-aaral ko.
May mataas na grades. Bawat galaw ko, dinumero. Malaki ang nawala sa akin ni hindi na ako naka-experience ng maging teenager eh. Mm. Hatid sundo ako ng papa ko. Salamat na lang at namatay na siya. Si mama na lang ang sumisita sa akin. Nakikialam ng mga pinagagawa ko sa buhay. Maraming bawal. Parang robot. Parang robot ako sa pamilya ko. De remote control eh. Pinakikialaman kung ano ang gusto kong trabaho. Siya pa rin ang nasusunod. Oh, paano? Time to go na. Baka maiyak ka pa sa kwento ko eh. Heto para sa'yo. Bayad na yung mga drinks natin ha. Thank you. You are good listener. Bye.
Oh, te- teka. Sobra tong tip mo. Baka mas kailangan mo ito sa mga gimmick mo.
Come on. Idagdag mo na lang yan sa pambayad ng tuition ng anak mo. Marami pa akong panggimik. Huwag mo akong alalahanin.
Ginulat mo ako. Mahusay ka palang magmotor. Bihira sa babae ang nagmomotor eh.
<laughs> Tinuruan kasi ako ng mister ko. Eh minsan, kapag may sakit siya, ako ang nagdi-deliver sa mga orders na gamit ang motor namin. Eh kaso nga, magpunta ako rito. Kasamang naibenta para dagdag pamasahe at panggastos. Ah, teka, saan tayo kakain ng restaurant? Gutom ka na ba?
Hindi pa! Sige lang! Enjoy akong kaangkas mo! <laughs>
<laughs> Saan ka ba nag-e-enjoy? Sa bewang ko na hawak-hawak mo? Aba, para kang bata na mahuhulog na!
Eh, sa totoo lang, di ako sanay na umangkas eh. Mas sanay ako na magpatakbo ng motor. <laughs>
Madam Mameng, si Lily hindi na naman ho pumasok.
Hmm. Nako, akala ko ba may alam ka sa kaibigan mo? Kayo ang magkaututang dila. Hindi mo ba alam na nagpaalam na si Lily? Tumigil na sa pagiging barger dahil na born again ang lukaret. Ewan ko kung ano yun. Baka burn again and again. Alamin mo nga kung anong relihiyon yon.
Oy, Lucy! Dinala ka ng Panginoong Jesus dito!
Ah, anong Panginoong Jesus? Ah, sinadya kitang puntahan dito dahil utos ni Madam Maming. Dahil ang pakiwari niya ay nabaliw ka na. Mula nang ma-indespair ka kay Mister Tan. Iniwan ka.
<laughs> Talaga lang ha? Tara nga, maupo nga tayo. Akala ko yung kumakatok, sina pastor na. Ikaw pala.
Pastor? Bago mong customer? Dito ka na lang ba sa bahay nagpapaupa? Tipid ka, ah!
Hindi ito sex den, ano ka ba? Dito sa bahay ko, nagdaraos kami ng Bible study. Sina pastor at misis nito ang nag-handle ng Bible study. Nasabi ba sa'yo ni Madam na born again na ako kaya tumigil na ako sa pagtatrabaho sa bar? Kasi ang ating sari-sarili ay templo pala ito ng Diyos. Dapat clean and holy. Teka, anong gusto mong drinks? Walang ladies drinks dito ha? Soda lang.
<laughs> Lily, ah. Nakakakilabot ka. Ayan, tingnan mo oh, ang balbon ko sa mga braso ko. Nagtatayuan. Ramdam ko rin yung malaking pinagbago mo. Ganun ba talaga ang Panginoong Jesus? Kayang baguhin ng kagaya nating mga prostitute?
<laughs> Oo, Lucinda. Ang pag-ibig ng Diyos sa iyo at sa akin ay gano'n na lamang. Ang kaisa-isa niyang anak na si Jesus ay napako sa krus para tayong makasalanan ay tubusin at mabigyan tayo ng buhay na walang hanggan. Lucinda, mamatay man ako ngayon, alam ko kung saan ako pupunta. Doon sa kaharian ng Diyos, magpakailanman.
Hindi na namin nahintay ang Bible study. Nilukuban na ng banal na espiritu si Lily upang ako po ay ipanalangin. May kung anong hangin ang aking naramdaman. Ito pala ang banal na espiritu. Inalis ang lahat ng bagahe ng kasalanan na bumabalot sa aking kaluluwa. Pinalaya ako. At magmula noon, nagpatuloy ako sa aking pag-aaral ng salita ng Diyos hanggang sa ako po ay maging isang misyonera sa iba't ibang lugar. Taglay po ang kapangyarihan ng ating Diyos. Purihin po ang ating Panginoong Jesus.
Upang ang sinumang sumampalataya ay magkaroon sa kanya ng buhay na walang hanggan. Juan tres kinse.
Diyan po nagwawakas ang pagsasadula ng Tanikalang Lagot mula sa padalang liham ni Lucinda Arcega na Ermita, Manila. Binigyang buhay ni na
Nancy Lasarte,
Janelle Briones,
Eva Moratalla Gomez,
Roy Camo Gomez.
Mula sa panulat at produksyon, Jerry Peñalosa. Sa pamamahala at direksyon, Dean Camacho. Hanggang sa muli, ugaliing makinig sa seven oh two D Z A S Radio T V. Agapay ng Sambayanan.